Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kapatid. Ikaapat na araw na. Pero okay na lang din kasi medyo may nakita tayong mga pagbabago sa sa program or sa actuation ni Idol. Uh, medyo mahinahon siya ngayon. Siguro dahil sa survey, pakinggan natin to ha.
On the other hand, request ko lang po sana sa mga survey company, huwag niyo na po isama ang pangalan ko, please lang. Nakikiusap po ako. Especially sa twenty twenty-eight, please huwag niyo po isama ako dyan because wala sa utak ko po yung twenty twenty-eight. And it hurts me actually. Pinag-uusapan na natin kung sino maging kapalit sa baby na yan.
Don't get me wrong ha. Uh, ako dati, hanggang ngayon, ah, hindi naman natin ikaila. Idol, idol natin to si Raffy Tulfo. Medyo naglaylo ako dito sa kakapanood ng Wanted sa Radyo dati kasi uh, yung ano, parang nakita ko na araw-araw na lang may napapagalitan, may napapahiya, no, napapahiyang mga pulis, mga opisyal ng army, lahat na lang ng tinatawagan nila parang inaaway. Uh, parang wala kang walang araw na makakausap ni Idol na masaya. Natiis ko 'yon. Subaybay pa rin, pa rin ako kasi naniniwala ako sa mga pinapakita na pagtulong. Doon ako napuno nung ano, incident yung ano, nung guro na parang basta yung anong guro na ang maalala ko yung pinalabas nung guro yung estudyante, yung bata, tapos pinasit on the air or ano ba yon? Pinalabas tapos yun, ganun-ganun na lang agad-agad na nagja-judge na si ano, si Idol na tanggalin sa serbisyo, yung ano, yung ganun na mga ano, uh, pangit na parang ang sama-sama na talaga ng mga tao, siya lang talaga ang mabait. Eventually, pagka nung tumakbo siyang senador, nag-A C I S, na may A C I S pa na ano, na party list, isa rin ako sa nangangampanya, no? Lalong-lalo na kay senador at sa kay sa A C I S. Hindi tayo nawawala ng, ng pag-asa na medyo mabago. Kasi pangit naman tingnan natin na kahit na hindi natin aaminin na pwede naman siyang maging presidente. So pangit naman na hayaan natin na ganito, na parang lahat na lang ng tao pinapagalitan. Hindi kaaya-ayang tingnan na parang magiging sa, sa pagdating ng panahon na magiging presidente dito, parang kakaiba, no? Mas malala pa dun sa sinasabi niyo na kamay na ano, kamay na bakal kasi lahat ng gusto niya ang masusunod. Kung gusto ka pagalitan niya, pagalitan ka niya kasi hindi siya nakikinig. In fairness, sa uh, nakikita natin sa sa episode na to, sa Monday na Monday, ay medyo mahinahon siya. Hindi siya hindi siya nanggagalaiti sa galit kahit na ano, parang kinokontrol niya, nakikita naman natin na nag-hold back siya sa ikaw pa naman, ikaw ba naman na nasasanay ka na lahat na lang na mali na, na parang hindi maganda sa tenga mo na marinig, na sagot, is sanay ka sa binubulyawan mo yung tao, uh, binubuli mo. Pero happy ako na ano, na parang nag-hold back siya sa ano niya, ayun. Pinang kinokontrol niya ang sarili niya. So yun ang gusto natin na ano, na nangyayari. Kahit na hindi nga natin gusto nga andyan, andi dito siya sa Wanted sa Radyo kasi yun pa rin, nagagamit pa rin niya ang pagiging senador niya. Marami namang paraan ng pagtulong.
Nahuli po siya nung Sabado, March twenty-three. Di Opo.
Sabado nahuli siya. Ano pong kaso kung, kung okay lang tayo?
Gambling po.
Gambling lang.
Opo.
Ka. Ito na naman tayo eh. Sa dami-dami mga krimen nangyayari sa Pilipinas, pagtutuunan ng mga pulis ang gambling. Bakit gambling? Eh may pera eh. Easy money.
Ito yung sinasabi natin kung anti-illegal gambling ka, di ba? Kasi tinawag pa nga niya, nag, nag, may, may inquiry pa nga dito, no? Doon sa doon sa doon sa investigation ng P S, P C S O, isiningit na nga niya, nga niya doon yung illegal gambling activities. So, kahit anong form ba yan ng gambling, ay inaaya, ayaw nga niya kasi may pera doon. Ngayon, na nag-ooperate yung mga <laughs> inoperatan yung illegal gambling, pero sa pagkakana, pagkakataon na to, kara i-cruise nga lang, no? Pero at least, ano, dito, nakita rin naman natin na parang nag-hold back nga. So, sinasabi natin, nag-hold back din siya eh. Parang kinokontrol niya yung sarili niya. So, magandang senyales, mabalik ang loob ko sa kanya. <laughs> Ito lang naman kasi ang ayaw ko, yung ano, yung nagagalit ka na parang ikaw na lang talaga ang tama. Tapos ganito, uh, dapat kung mag magko-comment ka, parang mag parang may gusto kang malaman, dapat dapat personally alam alam mo na rin sana, no, kung ano talaga ang proseso. No, kagaya nito.
Bakit inaabot po ng isang linggo yung, uh, yung mga inmate na may kaso?
Opo.
Bakit hindi agad-agad sampahan ng uh, ipa-inquest and then para yung korte eh, i-commit na agad sa B J M P at mas ma- maluwang-luwang siguro sa City Jail?
Ay, tama, tama po 'yon. Ah, napakaganda
Pag once nga ipasok mo yan doon sa kulungan, automatic automatic i-inquest mo talaga yan. Kasi pag hindi, magkakaso ka. So inaabot ng one week, o mahaba pa, kasi dahil in-inquest niya eh. Andun sa prosecutor's office ang ano, ang kaso na niyan. Tapos hintayin niyo pa yung ano, resolution, di ba? Maghintay ng resolution, ma matatagalan pa yan kung may mag-preliminary investigation kasi yung iba uh, di opted na mag-conduct ng preliminary investigation, kaya lalo na pagka um, medyo mahina yung kaso, so conduct ng preliminary investigation para uh, at least hindi naabot sa korte. Nasa sa level sa level pa lang ng fiscal ay madidismiss na. So kaya uh, tatagal pa yon, no? Hindi ka, hindi ka hindi ka agad makukomit kasi tatagalan dahil may magkakandak pa ng P I.
Ako po'y nalulungkot dahil this should not have happened dahil lamang sa Cara y Cruz. Kung ako yung pulis, I would let him go.
Sa ganyan kasi na sinasabi, pwede. Ah, okay, pwede yan. Pero ang impression na naman kasi ng mga tao, nahuli mo, tapos pinakawalan mo, mag, maging ano yan eh, sa mindset ng mga mga taga doon, ay pwede pala, pakawalan lang naman, pakawalan lang din naman. So parang walang pangil yung ano, no, yung ganong trabaho ng mga pulis kasi hulihin tapos pakawalan. Maliit na kaso. Nagkataon lang, ang nangyari is namatay kasi congested masyado yung yung selda. Pero anyway, balik tayo sa ano kay Idol, no. Tayo hindi tayo ano, hindi hindi naman hindi naman wala tayong ano kay Idol, kay Idol, Idol nga natin 'yan, pero yung sa mga ginagawa niya, no? Sa i-explain lang natin eh, para magkaalaman na. So, siguro kung makita ko yung ano, kahit dito sa Wanted sa Radyo, okay na to eh. Okay na to. Basta ang ang yung sinasabi natin na yung yung magtawag ka ng mga na mga sasagot sa mga tanong mo, kagaya, kagaya dito ngayon na mga pulis, eh, ang, ang ayaw natin marinig na yung ano, didiktahan sila sa kanilang gagawin, no? Uh, I'm glad na nakikita natin na nagho-hold back na si ano, si Idol, no? Kahit na papaano, medyo ano, may nakikita tayong magandang nangyayari. Ewan, eh, hindi pa natin alam, no? Hindi pa natin alam kung natanggap na ba ang sulat natin o hindi. Kasi once and for all, gusto, gusto rin nating mal- malinawan kung ano ba talaga, ano ba talaga ang proper, ano ba talaga ang tama ba tong ginagawa ni Idol natin na lumalabas yan siya sa, sa Wanted sa Radyo.